Ito ang aftermath pagkatapos ng rally kahapon. Grabe, talagang sumabog sa galit si Yorme dito. Tingnan mo yung sa Recto, di ba? Ginawang blackboard itong poste, yung center island, yung mga harap ng establishment dito, sinira din talaga namang dagdag trabaho at perwisyo ang ginawa ng mga tao dito. So ngayon naman dito tayo, dito sa may MacArthur Bridge. Pinuntara na rin ito at personal talaga pinuntahan ni Yorme ito. Talagang walang tulugan. Bilis talagang pinuntara na agad dito mga may sulat kasi talagang pangit tignan. Yung mga sulat din parang kon eh, parang dugyot siyang tignan. So yung pintura naman nila nandito na. Ito yung binaboy din ng mga tolonges dito, eh, si Drip ba? So ang ginawa ngayon dito, buong kwanto, buong tulay, pipinturahan siya. Wala, kwanto, dagdag kwanto, dagdag trabaho. Kasi yung buong tulay pala ito papuntang kwanto dun sa MacArthur to eh.
Anong tulay ito, pre?
MacArthur Bridge. Top, no? Kaya ba, no? Boys and meron din sa kabilang side pala. Yung mga binaboy ba yun, sinulat nila, oh. Tingnan mo. Wala ka sa Recto kanina? So, pipinturahan para ito lahat kabayan dyan, no? Bali, buong tulay ito, pre. Pipinturahan.
Pipinturahan daw eh.
Ah.
Kasi kabilaan.
So, yung mga nagrarally pala, galing dito, papuntang Carriedo, eh, di ba, Recto?
Papunta ng Recto. Oo.
Eh, sige, sige. Halos kwan pala ba, yung buong tulay pala. Naglagay din sila ng mga sticker dyan, no? Napagtripan dito yung tulay, oh.
Sa ulo to. Ito mga sulat nila parang kan eh. Parang simbolo. Or ko lang talaga art. Parang art eh. <clears throat> Hindi mo mababasa eh. Ano? Parang mga inchik yung sulat eh. Hindi na siya nababasa kabayan yung mga sulat. Kaya magkabilang side itong sinulatan nila dito. <laughs> Slow sahod. Footbridge sa itaas. <laughs> Ano ang ginagawa nitong mga tolonges? Yung iba daw dito, nagtitrip lang daw eh. Talagang hindi sila taga dito pa, iba dayo pa eh. Sigurado lahat yan. Dagdag ko no, trabaho oh. Buong ko pa naman, buong tulay ito eh. Grabe yung pagka baboy na ginawa dito oh. Kabilang side. Pinagtapon pa dito ng basura oh. Dito lang iniiwan oh. Bagong pintura tuloy, bigla yung kon dito tulay. Ah, so dito pala sila nagsimula kabayan no. Kaya pininturahan din tong kon. Ito yung underpass sa Lawton. Papunta dyan sa kabila.
Balik ko na, tinakpan yung mga nakasulat. Una sila nagsimula dito kabayan sa Mayhan Garden. Ito din yung tinira ng mga tolonges. Itong bangketa ito, bagong pintura na siya oh. Dito sila nagsimula. Puno ng mga kanya sulat. So, yung mga sulat nila hindi mo mababasa eh. Hindi mo alam kung ano yung pinagsasabi. Basta lang masprayan nila. Ito. Hanggang konto. Hanggang doon sa may tulay. Mabilis na action. Ayan, kabagsik si Yorme oh. Ito, yan buo na yan dyan oh. Yan yung binaboy. Nilakad ni Yorme kanina dito. Papunta dun sa tulay. Yan, wala na. Pangit tingnan yan pag may mga sulat. Yan, tingnan mo dyan oh. Pati dyan, sinulatan nila oh. Ganyan, katindi yung sulat nila dyan. Matanggal na, di ba? Yan oh. Yan sila nagsimula.